Matapos masaid ang hiwaga ng isla, muli silang naglayag tungo sa panibagong pulo. Dahil sa biyaya ng magandang panahon, nasaksihan at tunay nilang naranasan ang kagandahan ng mga tanawin sa paligid. Hindi lang ito basta paglalakbay, kundi isang sandaling tila itinakdang maramdaman nila ang payapa at marikit na mundo. Pagkaraan ng kalahating oras na paglalayag, sa wakas ay kanilang natagpuan ang hinahangad na paroroonan.
So, another island na naman tong pinuntahan natin.
Nandito na tayo, nakarating na tayo.
Ayan yung isla na yan, oh.
Yes. Mag-hike tayo. Ang tawag dito sa island na to ay Corregidor Island. Ito favorite island ko eh.
Bakit?
Kasi nga ang ganda ng view doon sa taas, tapos green na green.
Ay, ganun?
Tapos pagbaba, pwede ka mag-swimming.
Favorite mo dito? Ay, ako dito.
Yan, si May May, tulog again. Kanya pag-check ko sa kanya, tulog din.
Mm. Tulog na rin si Eric.
Yan yung big boy namin. Tulog na rin. Si big boy. Okay na tayo. Baba na tayo, baba na. Let's go. Baba tayo, baba. Let's go, everybody. Okay. So, nakababa na tayo. Island to.
Ano ba pangalan mo, kuya?
Kuya Tonton. Ang tour guide nyo ngayon doon sa hiking, sir.
Ganda pa.
Ganda mo nila dito, no?
Oo, sarap.
Buhay na buhay.
Grabe naman. Oh my God, akit na kami. Kaya nyo pa ba?
Kaya, kaya.
Ang tanong sila Ate Casey. Ate Casey, kaya mo pa ba?
Kaya pa?
Ha? Basta yung tubig ko.
Ibalik ka ba ito? Sige, sa baba. Nakapangalawa ka ha? Pagod talaga, Jo. Ito yung ayoko sa hiking, eh, paakyat.
Kapagod. May hiking na pababa daw? Ha? May hiking ba daw na pababa?
Hindi talaga hiking.
Pag sinipa ka doon yan niya. Pababa.
Ate Casey, papayat ka dito.
Oh no! Hoy, para mo naman sinabing mataba siya.
Naman.
Hindi yan mataba, baon niya yan na tubig. Tumbler yan.
Tingnan mo, tingnan mo, may dala pa chichirya, dalawa.
Akala ko kuya, isang hagdan lang. Ba't ang dami niyan?
Siyempre, pag bida ka, bida ka talaga, di ba?
Ay! Tumatiluwas ng daan, no?
Pag may sarili kang episode, dun tayo dun.
May sarili siyang
May ahas dyan, sir, sa ano.
Ba't di niyo sinabi agad, kuya?
Wala desisyon ka eh, ayan.
Saan kuya? Meron dyan kuya?
Oo, meron dyan sa ano, dyan banda.
Di ba umaalis?
Hindi, nagtambay sir.
Sige na, tuloy mo. Tuloy mo.
Kailan niya siya huli nakita?
Marami na namatay yan, sinipsip na ahas.
Hoy!
Ano sip?
Marami na rin palang namatay. Okay na yun.
Jo, tandaan mo, hindi namamatay ang cameraman!
Yes, tama!
Huwag mo ikakat yung recording yan!
Patay na lahat! Cameraman, buhay pa!
Pag nalapit ka na ah, sabi mo, nakabidyo ka.
Kaya kung ano ano man, mapapanood natin sa doktor kung paano ka nakagat.
Adis, kung ano naman, di na ako kailangan i-autopsy. Ay wala, kuya naman eh.
Sabihin na naman ng doktor, ba't
Kuya, nag-expect ako.
How is it there, bro?
Mon Airbnb m'expliquait là. Hello.
Hello.
Hey.
Kanino yan?
Sa may-ari ng lupa dyan po, sir.
Ah, talaga yan? Yan? May may-ari?
Dito lang na part.
Pinoy, foreigner?
Pinoy lang, lokal lang. Taga dyan lang po.
Ganda naman ang entrada. Kaya pa ba?
Kaya!
Ay!
Ay, dapat may blending.
Isang sagot lang po. Dito na tayo. This is the place to be. <sighs> Ang ganda rito. Parang hindi to sapat na ano ka lang, ilang minuto ka lang dito. Kailangan dito maghamok ka ng mga minimum of three hours. Kaya ako minimum three hours sa view, sa overlooking. Si Tonix, iba three hours. Uy, ayos yung nyug oh. Picture tayo dyan. Tara, tara, tara.
Ala, bakit di ba di matban
Tara, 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 tara.
Okay, so nandito na tayo sa ating huling isla na pumuntahan ngayong araw. At tayo magsa-sunset. Ayan siya. So, ang tawag sa isla nila na to ay Naked Island. Kaya siya naging Naked Island kasi buhangin lang siya. Wala iba makikita kundi buhangin lang.
Pagkatapos natin akitin yung kabundukan kanina na matindi. Banlaw tayo ngayon, swimming tayo dito. Habol tayo, pas sunset. Ah, in the best sa sunset spot, tol. Tinan mo naman. Tinan mo yan, tinan mo yan. Oh. Diyan natin titignan lumubog yung kulay dilaw na araw na yan. Mm. Tapos swimming muna tayo dito. Quick lang, sama natin si Mama. Hindi pa nakaswimming si Mama eh. Ayun yung inakit natin kanina.
Ayun o, malapit lang naman siya.
Oh! Oh!
Sarap?
Ha?
Sarap? Ay, sarap!
Hindi ka inamig, ha?
Opo. Ano, sarap?
Woo!
Ay.
Ganda no?
Opo.
Wow, grabe pare. Look at that! That's crazy. I'm justified dahil may camera lang. Sa personal, di ba?
Sobrang ganda.
Foof, foof, foof.
Kasi naman, Adi.
Pinapakan ako sa
Oo.
Oo.
Sakit.
Ay, wala naman dugo.
Ayun, ang sakit. Lubog.
Wala naman palang dugo.
Kala ko nabaklas yung paa niya <laughs> dito. Nalubugan ako.
Ah, sakit! Grabe!
Yan, ganyan.
Ang sakit! Dapat! Ano?
O, game one. Talon!
Go, guys!
Go, Meng! O, si Anton!
Wow!
Paro naman si Kuya Jay! Wow!
Ang lamig, ang sarap umihi.
Saya naman! Parang sarap naman!
Hoy, wag kang lulublob!
Bakit?
Wag na wag!
Ay, sorry!
Dalawa yung hawak mo!
Sorry!
Okay lang mabasa ikaw, wag lang yan. Sobrang ganda ng sunset.
Dito yan, oh.
Kasing ganda mo. Eee, kasing ganda ng baba mo.
Mas maganda ka.
Ano?
Susumpa ako, babalik ang pigsa mo sa baba mo.
Wow!
Umangat yung dumi ng ilog.
From a sudden decision, they now find themselves far from home, savoring every minute together, doing the things they've always loved, cherishing every moment they share on the island of Siargao. Like a wolf pack, they stay close, protect each other, and move as one. Family isn't just who they're with, it's who they never leave behind.
Hello.
Ano natin sila na?
Ito na. Ito na sila mama.
Oo.
Galing kasi kami sa ano. Galing kami parking. Sinet up muna yung mga gamit. Tapos dito na kami magpapahinga ngayon sa hotel na to.
Kubo na maganda.
How is it, ma? Uy, may tubig sa gilid!
Kubo ni Mama. Uy, wow!
Jo, may ilog. Yes!
Overflowing ng ilog.
Hindi, hindi, hindi. Iigib ka lang dyan, balde, tas tabo, ligo ka na sa gilid.
Sa atin lang yung ginagawa.
Ay,
Ha?
Kala pang flash.
hindi. Kala mo, pinatakti ko pa yung tiles kasi kala ko may leak. Eh, ginapang flush mo pala?
Kaya, kaya pala ang puti.
Hindi niyo naman ako tinanong. Dapat tinanong niyo ako. Di ba?
Kaya pala ang puti ng puwet mo, Meng. Pinuhugas mo may chlorine.
Maganda yung sa healthy ngayon eh, sa pet.
Kunti lang din.
Ah, wow, may flower pa.
Wow!
Hanip.
Flower, para pagising niyo, may amoy-amoyin kayo.
Hanip.
Yung bed na.
Yung bed nila pang honeymoon.
Uy, mukha na ito. Ang ganda ng kisame, oh. Minsan na-appreciate mo yung mga ganito minsan eh, no? Yung saging to, oh.
Libre ba yan?
Hindi ko alam. Ay!
Totoo ba yan?
Totoo.
Ay, totoo nga.
Kakain ba ito?
Hmm.
Hmm. Si shower.
Uy, grabe, kitang-kita.
Hmm. Kakain ka pa na.
Sila, hindi uso sa kanila yung privacy, no?
Hindi. Isla Kapana. Ito.
Taihan.
Grabe naman. Yung chip mo pa rin.
Ay, salamat naman. Nag, ano, iniba nila yung, ano ng taihan. Tsaka, hindi sa lamig.
Ito.
So, mas nakakahiya na, ano, mas nakakahiyang tumae kaysa maligo.
Five ah. Five, five, five. Ano? Ba't may pinto?
Ay, wow!
Ay!
Mali din pala.
May outdoor shower!
Ay, ang galing.
Ay! May, eh, saan ilaw nito? Wow, dito.
Ito sampayan.
Oh, uy! Pwede ka na dito, John.
Yes.
Mas ito, dito. Ah, pwede ka dito dumaan.
Opo.
Pag galing ka sa beach, pag galing ka sa beach, siya yung pinto. Pasok ka dito.
Dito ka magbabanlaw. Ah, ganun.
Tapos, tsaka ka na pasok sa loob ng...
C R.
So, ako dito, si Astrid, si Mama.
Si Dongdong.
Nainay, si Dongdong.
Pati Dongdong.
Diyos ko, binata na si Dongdong, sariling kama na.
Kagabi ba? Ganun din siya?
Hmm. Hindi, nakasiksik siya sa amin.
O, di ba?
Walang gumamit ng kama niya. Boy, nakita niyo ba yung room niyo? Hindi pa. Nakita niyo na? Kasi, di ba sabi ko nga sa inyo, nung nakaraan, isang gabi lang tayo doon sa uh, tinuluyan natin. Tapos kanina na-tour tayo, umalis na tayo doon. Kasi, dito ko sana gusto sana ilagay sila mama. Para maayos yung kanilang tuluyan. Kaya, apat na araw tayo dito. Ay! Parang mas maluwag yung inyo. Ba't ganon? Ito, ito room nyo? Sure kayo? Oy! Grabe. Ito yung room nyo? Ang ganda naman!
Yes. Wala magbubuhangin dito mamaya, ha?
Ang ganda naman ng buhay.
Sobrang spoiled naman kami sa inyo.
Ay, grabe naman.
Grabe. Ay, wow!
Ay!
Grabe yung C R, kwarto na rin.
Uy! Hindi yan. Ito pa.
Ay! Ay!
Ay,
Sobrang...
At hindi, la, hindi lang yan ang sorpresa namin sa inyo.
Ano?
grabe naman yung C R na kwarto ko man to.
Di ba, May?
Wow! Ano yan, sauna?
May C R, may, may shower pa dito.
No.
Oh, wow!
It's outdoor shower.
Tingnan mo. Oh, may matutulog niyo dyan.
Mm.
Sabi ko sa inyo kami kasi, pag nakakita kami ng ganyan, parang goods na, pabor na, ano na sa amin yun? Malaking bagay na na may ganyan sa kung bundok o kung saan man kami napadpad. Uy! Bumula na!
Uy, bumubula pala to. Uy, wow.
Ay, Joby, welcome drinks! Sabi ko!
Ay, may welcome drinks.
Jo!
Oy! Diyos ko, may A
Ay!
May A
Eh, Mm.
Ay, wala.
Okay, go ka na.
Tum
Kumain mo na daw. Kaya pa nag-aayak sa'yo ng rod.
Tumutubo na yung mangga o tumaho na, nagdaw na.
Papa, pati ng rod, okay?
Yes.
Go!
Okay.